Ganda oh.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik tayo sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan, high mutation, only for yan mga paps. Pero budget meal lang. At kung bago pa lang dito ha, ulitin ko kung paano mag-avail. No, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages. Screenshot nyo lang at ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. No? So, yala, let's go. Alam ko, excited ka na kung ano yung mga ibon na pwede natin i-out. High mutation pero budget meal only for yan. So, yala, let's go. No, sa mga nangangarap magkaroon ng yellow face at walang budget, no? Pero napakaganda na. Ito mga paps, kunin nyo na to. Ito ay D N A cock and hen. Ibig sabihin, pwede nyong isalang talaga kasi nga sure na ang gender. No, ang I D nito ay opaline, possible yellow face, possible dun fallow. Yan, D N A cock and hen. Kunin nyo na. Yan mga paps, oh. Tingnan nyo kung gaano ka-quality yan, oh. Hmm. Ulitin ko, ang I D ay opaline, possible yellow face, possible dun fallow. Yan, oh. Ang kulay ay green. Mint tsaka olive mga paps. Yun, napakaganda. Tingnan nyo yung hood, yung kulay, madiin. Alright. Yan, oh. Kunin nyo na to, murang-mura na lang. No? Presyong pamigay only for you yan. Mga paps, sa mga naghahangad na magkaroon ng yellow face pero walang budget makabili ng visual yellow face mga paps, eto pwede kayo mag-project sa murang halaga. Ulitin ko, ang I D nito ay opaline, possible yellow face, possible dun fallow. At ang malupit nito, naka-D N A na, ibig sabihin sure na ang gender. Ito ay cock and hen, matured, ready to breed. Isasalang nyo na lang. Actually, nakasalang na yan dito. Oh. Tinanggal ko lang para i-vlog para sa inyo mga paps. No, so, kunin nyo na to. Sobrang ganda nito. Oh, yan oh. D N A cock, D N A hen.
Hmm. Matured, ready to breed. Nakasalang na nga to eh. Kinuha ko lang para sa inyo mga paps. O, ayan oh. Alright. D N A cock and D N A hen. Yan. Screenshot nyo na. Padala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Yan oh, ganda. Alright. Mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung yellow face. No, ang I D ay yellow face, possible Dun Fallow. Alright, possible Opa, D N A hen, at isang possible yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa, D N A cock naman. At may ibibigay ako sa inyong freebie pang malakasan. Alam niyo kung ano yung I D? Opa, avocado, yung kulay. Opa, possible red factor, possible pale fallow. No, so yala, let's go. Pakita ko sa inyo. No, so ito mga paps, oh, sobrang ganda oh. Oh. Avocado, ganda oh. Avocado, Opa, possible red factor, possible pale fallow, at isang yellow face, ayun oh. Yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa, D N A hen. Yan, ganda oh. At isang freebie din na possible yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa, D N A cock. Free ko lang din to ha, itong avocado na yun oh. Ang ganda oh. Hmm, panis. No, so ibig sabihin, dalawa ang ipipre ko para sa inyo mga paps. No, kaya naman kung magugustuhan mo itong vlog na to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, ganda niya, no? Hmm, dalawa yung freebies. O, pwede kayo mag-experiment, yellow face red factor. Baka makachamba kayo. Or yellow face pale fallow. Hmm. Oh, panalo. Hmm. Ganda, oh. The best, oh. Yellow face, oh. Hmm, yan, oh, yellow face, oh. Murang-mura ko na lang ibibigay sa inyo yan, mga paps. Maniwala kayo. No, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Dalawa ang free dito, ha. Oh, yan ang ganda, oh. Hmm. Malikot lang talaga sila. <laughs> Ah, yan oh. Wow, yan oh. Oh. Yellow face, avocado. Wow, ganda oh. Hmm. Ito avocado yan oh. Avocado color. Avocado line kung tawagin. Opa, sable oh. Tignan niyo yung buntot pati ulo. Free ko na lang yan pag kinuha nyo tong yellow face, no? D N A hen, tapos D N A cock yung isa. Possible yellow face naman, possible dun fallow. Ayan oh, ang gaganda oh. Ngayon mga paps, kung gusto nyo yung vlog natin, i-screenshot nyo na. Message nyo sa akin, Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary, or better not, i-text tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two, mga paps yan. Kunin nyo na to. Sobrang mura ko na ibibigay sa inyo, promise ko yan. Matutuwa ka. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer. Ang ating location ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Huwag mo kalimutan na mag-like, ha, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. So yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe. Stay safe and God bless you. O yan mga paps, ulitin natin. Ang ganda oh. Oh, avocado. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon paps, ay nagbabalik tayo sa ating aviary, no, para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan ng ibon na meron tayo. No, bago tayo magsimula mga paps, inayos ko lang i-shout out si Boss Jaime. No? Actually, andi lang namin ito. Kukuha lang sana siya ng mga pang one five one five lang natin dito mga paps. Alright, no? Tapos, eh nagkausap pa kami ng mas magandang deal. Alam nyo kung anong kinuha niya. Ito lang naman mga paps. Yan oh. <laughs> Anim! No? At ang malupit nito, may freebies na avocado, opa, possible red factor, possible pale fallow. Tapos yung yellow face na kinuha ni sir. Ayan no, yellow face, possible dun fallow, possible opa D N A hen. At itong green fisher na possible yellow face, possible dun fallow D N A cock. At dalawang back-to-back na Belgium line green perso. Tingnan nyo, ang laki oh. Mm. Grabe, ang laki. Possible cock, possible hen. Tapos, yung, yung freebie natin na avocado, ito, opa, possible red factor, possible pale fallow, possible cock. Tapos, uh, kumuha na rin sa atin si sir ng isang uh, violet, par blue, possible red factor, possible pale fallow na D, na possible hen. Yan, bali, tatlong pares ang kinuha sa atin ni Sir Jaime. Grabe, newbie, pero naka-yellow face kaagad. Yan o, visual yellow face, oh, yun o. Okay, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Jaime. At kung gusto mo ng ganitong pangmalakasan mga paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Muli, muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Jaime. I-deliver ko lang to mga paps. Tapos magba-vlog na tayo. <laughs> Ganda! Woohoo! Jackpot! Si Boss Jaime. Thank you, sir, and God bless po.